So Idol Robert, no, before tayo mag-start, tanong muna kita, ito ba yung kauna-unahan mo na Rigid MTB? Ayun, RYDER. RYDER X7 na XC Hardtail Mountain Bike Frame. Yan, pares dito sa kasama mo, no? Pambansang brand ulit, Mountain Peak RGF 627. Pinagkaiba lang yung kulay, no?
Opo.
Kasi may ano na, may halong green, ayan, neon green. 27.5 na hindi suspension corrected. Ito ulit, pambansang MTB crank na IXF Janko na Halotech. Ano yung bottom bracket ito? Ito yung kanyang gulong, no? Pambansang model na Maxxis. Maxxis Space na 27.5 by 1.95 naman to, no? Na wire bend na XC tire.
'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight.
Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito rin ako sa Vermosa, dito sa Imus, Cavite. So for this video naman po, so ibabike check naman natin itong Rigid MTB ni Idol Robert Quijano. So i-check natin ngayon yung specs ng kanyang Rigid MTB. Kaya mag-start na tayo. So Idol Robert, no, before tayo mag-start, tanong muna kita, ito ba yung kauna-unahan mo na Rigid MTB?
Hindi po. Galing po ako sa ano, Baxter na all stock, then ayun, sinapsap ko siya hanggang sa ito yung nakuha ko.
Yan na yung panglima, ito yung panglima, ano?
Opo, panglimang ano ko na po siya.
So next question naman Idol, saan mo regular na ginagamit itong Rigid MTB mo ngayon?
Dito lang po long ride, then kung makapagyaya po yung mga tropa, Tagaytay, Antipolo, ganun, Kaybiang, kung ano po yung trip nila, ganun, ganun lang.
Okay, bali yun ang nilalong ride ninyo, no?
Opo.
Yan nga, no, ito nga yung general background sa kanyang Rigid MTB. So mag-start na tayo sa kanyang XC Hardtail Mountain Bike Frame. Ayun, RYDER. RYDER X7 na XC Hardtail Mountain Bike Frame. So ito is aluminum 6061. Katulad na kasama mo pang 27.5, no?
Opo.
Then ang size naman nito, size 16, nakalagay dito eh. Size 16 or size medium, no?
Opo.
Parang sa Mountain Peak din eh, no? Then tapered to.
Opo.
Tapered yung, ano, straight ba to?
Ay,
Tapered.
non-tapered po yung ano, yung
Pero yung head tube, tapered.
opo, tapered.
Yon, tapered yung head tube. Then sa cable routing, sa FT tsaka sa RD internal, external sa rear brakes. Pero since na naka one by ka, no, yung rear brake ginawa pang internal.
Opo.
Yan. And then pang BSA threaded na bottom bracket shell.
Pang 27.2 mm diameter na seat post. Quick release yung drop out. Then ang disc brake caliper mount naman yan is post mount. Next naman ito kanyang MTB rigid fork. Yan, pares dito sa kasama mo, no? Pambansang brand ulit, Mountain Peak RGF 627. Pinagkaiba lang yung kulay, no?
Opo.
Kasi may ano na, may halong green, ayan, neon green. 27.5 na hindi suspension corrected, aluminum 6061. Ilalagay ko na lang sa screen yung crown length at saka yung blade length nito. Parehas din kayo na ano, no? Straight or non-tapered yung head tube.
Opo.
Steerer tube pala, sorry, steerer tube kasi yung dropout mo pa quick release eh. Then ang disc brake caliper mount din naman yan is post mount. Next naman sa kanyang cockpit. So ito yung kanyang MTB handlebar. Lunge na aluminum 6061. 31.8 mm ang diameter, straight na may konting back sweep. So gaano kalapad ito, idol?
580 mm po.
Yan. So next naman ito kanyang grips. Nakalagay dito ay Rock Bros. Yan, kita-kita natin Rock Bros na parang bagong bili pa lang eh, no?
Opo, kakasalpak lang din.
Yan, malambot at gripping grippy. Bago, virgin pa, no?
Opo. Opo.
<laughs> Yan, so next.
<laughs> Halos sabay-sabay naman po yung ano, yung pagkakabili.
Ito yung ibang parts eh, no?
Opo, sabay-sabay na po. Opo.
Sabay-sabay na pala, no? Yan, so next naman ito kanyang stem. Ito yung 3T ARX team na ano to? Alucarbon ba to?
Opo, alo.
Alucarbon daw ito. Ito yung carbon, ito yung aluminum. Na ang haba nito, yan nakalagay dito, 110 mm. Then ang angle nito is naka negative 6 degrees.
Negative 10.
Next naman ito kanyang tapered headset. Ito yung Ragusa, no? Na sealed bearings. Next naman ito kanyang seat clamp. Ano to? Unbranded? O unbranded na aluminum, Allen type, 31.8 mm ang diameter.
Opo, unbranded lang.
Yung seat post ito ng brand nito.
Sunpeed lang po siya.
Yan, Sunpeed. Ito yung galing siguro sa stock bike, no?
Opo.
Na Sunpeed, no? 350 mm ang haba, 27.2 mm ang taba. Setback na may single bolt clamping system. Next naman ito kanyang saddle, weapon, pero
Stealth. Weapon stealth.
Weapon stealth na may butas sa gitna, malambot and flexible, steel railings.
Opo.
So, ano yung feedback mo dito so far sa saddle mo?
Ano po siya eh. Galing po talaga ako sa weapon ambush din. Di ko siya natripan kasi masakit sa puwet. Trinay ko po siya i-swap din. Ayan po yung nakaswap. Naswap.
Ay, bali ano to, mas komportable ito ngayon.
Opo, mas komportable po siya.
Okay. So ito yung kanyang feedback niya dito sa kanyang saddle, no? Next naman sa kanyang drivetrain, yun nga, pambansang drivetrain ulit ito, one by. So wala kayong makikita na front shifter, front derailleur at saka extra chain rings. Yan, si Pongko, pasensya na. Ito yung kanyang rear shifter, no? Shimano Deore M4100 na 10 speed, no?
Opo.
Next naman ito kanyang MTB crank. Ito ulit, pambansang MTB crank na IXF Janko na Halotech. Ano yung bottom bracket ito?
Anong brand ito? Sagmit din? Katulad sa kasama mo?
Opo, Sagmit po.
Ayun, Sagmit din, no? Sagmit din yung bottom bracket. Pang purpose built na pang 3 by, bali 104 BCD sa dalawang chain rings, then 64 BCD para sa granny ring. 175, ay, <laughs> 170. Yan, 170 mm ang crank arm. Next naman ito kanyang chain ring na 1 by narrow wide na rounded. Pambansang brand na Decas na 4040. Next naman ito kanyang RB clipless pedals. Ito yung Promend, no?
Opo.
Promend na RB clipless pedals. Next naman ito kanyang chain. Ito yung 10 speed na Shimano HG54.
50.
Yan, yan. Merge na ba? Ano? Kinis pa, no? Next naman ito kanyang MTB cassette sprocket. Anong brand ito, idol?
BG Sports po.
BG Sports 1132T na 10 speed.
Opo. Opo.
Then itong kanyang MTB rear derailleur. Ito yung Shimano Deore M4100 na 10 speed. So ito nga yung kanyang drivetrain setup ng kanyang MTB. Next naman sa kanyang wheelset. So ito yung kanyang gulong, no? Pangbansang model na Maxxis. Maxxis Space na 27.5 by 1.95 naman to, no? Na wire bend na Exitar. Next naman ito kanyang rims. Anong rims nito, idol?
Ano po, Saturn Calypso po, 27.5.
Saturn Calypso.
Opo.
Aluminum double wall, 32 holes. Yung spokes and nipples mo.
Ragusa, ano po, spokes din, nipples din po, ayun, kasama na rin po siya dun. Sa,
Okay, Ragusa pala to, no? Then next naman ito kanyang hubs. Ragusa ano to?
kalimutan ko yung stock ano.
Ragusa XM600. So ilang poles ito, idol?
4 pounds po.
With 3 to plain lang?
Plain lang po.
Yun, cassette type of free hub body, seal bearing. So i-check natin yung tunog nito, idol, kapag naka free wheel. Yan guys, yung tunog ng Ragusa XM600, no?
Opo.
M3, MTB hubs kapag naka free wheel. Yan, okay na, no? Then last na lang sa kanyang brake set. Ito ulit, no, pambansang hydraulic brakes na Shimano MT200 na dual piston, no? Then last na lang sa kanyang rotors. Yun, Pro by EN na 160 mm ang diameter, harap sa kalikuran. Parehas na floating and ball type disc brake rotors. So idol, magkano yung total cost nitong MTB mo?
Estimated ko po nasa 12K to 15K po.
Yun yung parang swapping, no? Kasi swapping value, no?
Opo, swapping. Opo.
Yan guys, ito nga yung RYDER X7 Rigid MTB ni Idol Robert Quijano. Yan guys, no, na-check na natin tong RYDER X7 Rigid MTB ni Idol Robert Quijano. So kung meron kayo tanong regarding dito sa kanyang Rigid MTB, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. So, sa Idol, mag-shoutout ka na.
Shoutout po sa mga tropang hindi po nakasama dyan. Then, shoutout sa mama ko. Ma, sikat na ako.
Ayun, oh.
Shout out dyan sa kuya ko, si Kuya JJ.
Ah, ikaw ulit.
Shoutout sa mga tropang Dunkin dyan sa Saudi, mga bikers din.
Ah. Ito yung binike ko kanina eh.
Ah, doon lang. Doon lang po kay Kuya FB na tumulong sa akin sa magbuo ng bike.
Ah, yung suki ko ulit. <laughs> Mamaya sabay tayo umuwi ah. Yan guys, ano pala? Salamat pala sa pag-check ng MTB mo.
Ah, salamat.
Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo panonood and don't forget to subscribe our YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para matoto rin notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.